Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Kasalukuyang pinaghahanap ng PNP ang isa pang individual na nagsilbing lookout umano sa nangyaring pambobomba sa Marawi City. Una nang tinukoy ng PNP ang dalawang suspect na sina Kadapi Membesa aka Engineer at Arsani Membesa aka Lapitos. Pinaniniwalaang isang improvised explosive device o IED expert si Engineer at may warrant of arrest sa mga kaso ng kidnapping, serious illegal detention at illegal possession of explosive device mula sa kanilang pagkakasangkot sa iba pang pag-atake. Saad ng pulisya, nakikipag-ugnayan na sila sa militar sa pagtugis sa lahat ng sangkot sa pangyayari. Samantala, inanunsyo naman ng Mindanao State University main campus sa Marawi City na magpapatuloy ang kanilang in-person classes sa December 11 na magtatapos naman sa December 22. Binigyang konsiderasyon naman ng pamunuan ng unibersidad ang mga biktima ng pagsabog kung saan exempted ang mga ito sa in-person classes at lahat ng academic requirements sa mga itinakdang araw. Kinumpirma ngayong araw ng Isabela Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office na nasawi ang piloto ng bumagsak na Piper plane sa Isabela noong nakaraang linggo. Ayon sa Isabela PDRRMO, natunto ng mga rescuers ang lokasyon ng eroplano at labi ng piloto bandang alas 11 ng umaga ngayong araw sa bahagi ng Barangay Casala, San Mariano, Isabela. Dagdag pa nila na maibabalik ang labi ng biktima na kinilalang si Captain Levi Abdul II sa Cauayan City kapag bumuti na ang lagay ng panahon sa lugar. Kasalukuyan namang pinaghahanap pa ang nag-iisang pasahero nito na posible umanong nakaligtas dahil sa mga nakitang makeshift shelter sa pinangyarihang lugar. Aminado si Department of Education o DepEd Undersecretary Michael Wesley Poa na hindi nila inaasahan na magiging maganda ang resulta ng Program for International Student Assessment o PISA. Ayon kay Poa, bagamat naging stagnant ang mga Filipino students, hindi naman umano naging mas malala ang resulta. Ang tanging kailangang gawin lamang nila ay ma-improve ang score sa susunod na pagsusulit. Paliwanag ng DepEd official, nakita sa examination na hirap ang mga kabataang Pinoy sa math, science at reading dahil sa mga suliranin sa curriculum, kakayahan ng mga guro, learner well-being at ang mga social economic situation ng mga guro at mga estudyante. Saad ni Poa, magpapatupad ang DepEd ng National Recovery Program kung saan magkakaroon ng magkaibang math, science and reading programs, isang National Learning Camp at Catch-Up Fridays. Kanya ring ibinida ang matatag curriculum na naglalayong i-decongest sa mga kasalukuyang curriculum na umano'y nagpapahirap sa mga estudyante dahil sa dami ng learning competencies na kailangan na pag-aralan. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.